Mm, sarap ng ulam nila oh. Palaka. Mm, may buldang, may bugoy, makmak. Mm, inilawan nila kagabi. Nila buldang.
Oh, kain!
Oo.
Ulam tayo ng palaka ngayon.
<laughs> Uh, i-deliver na po namin tong isang pintuan na pinagawa. Tapos lang namin na binutasan kasi sila na daw ang magkakabit, kaya pinabutasan na lang yung kwan para sa doorknob. Tsaka ito pa yung dalawa, may black naman siya yung design. Yan. Ah, eighty tsaka kwan, ah, ninety. Main door tsaka back door. Halos lahat ng mga pinapagawang mga pintuan ganito, mga design niya. Ito. Kasi mga iba-ibang kwan naman yung design na pinapalagay. Ito yung pinakamaraming design na pwedeng ilagay o i-design. <laughs> Gaya yung mga kwan square, ganun. Ito naman yung black. Tsaka ito, yung para sa lababo naman. Katatapos ko lang din na binarnisan. Mga kwan siguro, kabit namin to. Kasi ito yung kakabit namin mamaya, tanghali, dalawa. Ito, mga next week na siguro. Kasi bibili pa ako ng mga kanya. Yung handle tsaka yung concealed. Tsaka yung kumpanya, yung ano ba yun, yung magneto, yung catches. Yan. Baka yun, Mac. I-deliver na namin para yung usapan namin bukas pa sana, linggo, eh natapos na ng maaga. Kaya di-deliver na namin ngayon Sabado.
Pero <laughs> wala na naman gagawin tong dalawa, yung tatlo. Si Danny wala pa, hindi pa <laughs> pumapasok. Pasaglit-saglit lang na <laughs> ginagawa nila yung mga gawain. Ito yung akasya pa na natira. Pero yung mga iba na i-deliver na namin. Ito, ah, uh, bilang ko na rin ng salamin. Hintayin ko na lang yung may-ari kung kwan, kailan ipipinis. Ito yung uh, pala yung kwan, ah, na-finish namin ngayong linggo. Alpasan! Tatanyo, aldawan! <laughs> Pagkatapos ng deliver, wala nang gagawin tong dalawa. <laughs> Uwian na. <laughs> At ako gagawa naman doon sa bahay. Yung kabinet, yung kabinet naman yung piniprepare ko doon.
Damang kota di kalbuna, apa mga deliver.
Awa, nabayadan na ro dan. Batarisan. <laughs> Nabayadan dan.
Sumula nga makapasaruro na karabawan na lalaman.
<laughs>